Hi guys! Ganito yung dress up unit ng duplex with garage na gagawin sa Greenway Place na located sa Barangay Kaisyo, Santa Maria, Bulacan. Para po sa inyong kaalaman, may available pa po tayo kay Greenway Place ng inner, corner at end unit na duplex. Ito po yung loob ng dress up unit natin. Ito po yung living and dining area nyo. And simple lang po yung design niya and napaka-elegante po siyang tingnan. Ang required salary po natin sa duplex with garage kay Greenway Place ay nasa thirty thousand. At ang pinakamababa naman po na monthly amortization natin sa down payment is nasa sixteen thousand. Once naman po matapos nyo yung down payment, magpapahinga po kayo ng four to seven months. Estimated monthly equity po natin kay uh, Pag-ibig ay ten thousand plus. Dito naman po tayo sa taas para mapakita ko po sa inyo yung nagawang kwarto or ilan ba yung kayang gawin dito sa taas natin. Ang nagawa pong kwarto dito ay tatlo. Ang kinagandahan po nito dahil kaka-open pa lang po ng ating duplex with garage sa Greenway Place, mababa pa lang po ang ating monthly amortization dahil thirty-one months to pay po ang ating down payment. Kung hindi naman po kayo nagmamadali at willing po kayo magantay, pasok po kayo dito kay Greenway Place dahil naka-pre-selling po tayo. And kadalasan po ng aming mga project ay pre-selling pa lang ay sold out na kaagad. Habang nagbabayad po kayo ng monthly down payment, eh ongoing naman po ang site development ni Greenway Place. Para po sa mga nagtatanong kung pwede ba ay combine salary dahil hindi pasok ang basic salary ng isa sa kanila. So pwedeng pwede po yon kung ano po yung requirements na ipapasa ng principal buyer, ganon din po yung ipapasa ni co-borrower. Paalala lang po, hindi po ganito ang ating turnover unit ha. Ito po ay dress up unit lamang na pwede nyo pong pagkuhaan ng idea para sa makukuha nyong unit. Ang turnover unit po natin dito is bare type. Wala pa po siyang pintura, pero may tiles po yung C R niya. And kayo na po yung bahalang magpaganda once po na ma-turnover sa inyo. Ang mga requirements po na kailangan natin ay proof of billing, proof of income, two valid I Ds at birth certificate or marriage contract pagkasal. Direct message lang po kayo para matulungan po kayo magkaroon ng sariling bahay sa Santa Maria, Bulacan. So this is Jhon Paul Del Castillo, your Jen's Realtor. See you! Bye-bye!